Nasa mga tabi ang isda. Hmm. Hmm.
Yun nga, ang dami.
Ang dami.
May nabangga ito.
Sa lang yung ilalim na rin, pare.
Si Jundel. Si Jundel po ay kasama lagi ni Bunso. Toy, Jundel.
Hello po, magandang hapon po.
Yan. Si Bukuman. Dito po wala pong ang kaibigan po nila matatanda rin. Ganito po sa, sa bukid po ay ganito. Totoy. Para maganda rin ispat na rin. Makulo ay. Totoy. Arabi nagabana ninyo, hindi pa.
Hindi po, gumana na po yun ng dakay. Ano?
Nagabana.
Ano? Doon po kayo sa may pababa.
Saan? Tara. Yan po mga batang iyan ay ano. <coughs> Naturuan ba kayo ni Ate Sin kanina, Utoy? Kayo ba pumuntang bayan? Hindi. Utoy, Jundil, kasama ka ba kanina? Hindi.
Sama po.
Bigyan karakang krayola. Kanina. Ah, hindi ka nabigyan. Pero tinuruan magbasa.
Nagagawa ng mais.
Si yung anak ko pong babae. Ano po, meron silang project po ba dito sa barangay namin po. Nagpapabasa po sila ng mga bata. Yung aking anak, si Shane po, si Nini. Ay nagla, nagluto po kanina para sa mga bata po. Nagluto po ng uh, spaghetti. At uh, ang project po niya ngayong nila, ngayong bakasyon eh. Mga kabataan po ang kasama niya dito. Ay nag
Para mag yung ispat na rin, maganda.
alin? May ispat na diyan. Parang anda mo naman.
Ano? Talagang po sa
Ispatan din ari eh. Ay, bukas ari, iispatan ko ari bukas mga kainsan. Pagka malaman yan utoy ari. Mga sakat galing din. Natabunan ata yung ating. Ay, natabunan. Kaya hindi nasakat. Mm. Natabunan po yung ating mini lake. Mm.
May namangka po dyan kanina, dalawa. Yun oh. Mga followers po natin. Yan. O din isang bangka. Mga ano po, ibang lahi. Man, tuwan-tuwa po. Ayan, utoy, bukas ang lilimasin natin. Toy. Ari bukas. Kakata na naman. Kagabi po mga kaisan. Ang laki po ng baha. Aray. Maganda ring ispat yan. Yan, lugar na yan. Ispatan din yan. May atik po, toy.
Meron.
Yan mo daw, toy. Parang wala. Wala. Tingnan mo daw, toy. Wala. Baka kayo maano ha.
Sige, sige, sige.
May laman kaya.
Sige.
Ano yun?
Ayun, meron po, meron.
Ano yun? Huwag mo, baka mapa ah. May tubo patihan. May tubo. Ano yun? Ano yun? Baka ahas.
Pagkadami pong hito.
Baka ay ahas. Ah, magandang spot na rin.
Ang dami po, Kuya Antonio.
Yung aling tubo ha. Ang laki. Pero ko ito, pera, pera, pera. May laman ito eh.
Laki po.
Baka mataga mo rin bata ha. Toy. Totoy.
Laki ng dalag eh.
Sinakatang kagabi yan. Ang lakas ng ano ay, ang lakas po ng baha dito kami kagabi. Ano
Dalag.
Nandyan ba?
Ang laki. Ang jackpot oh. Ay, kinain na ng takid utoy.
Hindi po ba yun?
Kinain na ng takid. Ay, kinakain ng takid. Ay, laki. Tama, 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 tama. Tama, tama, tama. Utoy, utoy, utoy. Tama, tama. Huwag mo masyadong kaano yun. Ang laki eh. Ay, ang laki. Saan sa taas?
Ang laki po, Kuya Antonio.
Ha?
Dalag po. Ang laki. Ay, talon.
Ay, ay, ano din yan? Ay, ay, nakawala pa. Nasaan na?
Talon po.
Ay, puta. Nana. Ay, nakawala pa, utoy. Ay, nawala yung dalag, utoy.
Malaki hito.
Nakawala pa yung kay Jundil. Hanap po ito eh.
Saan mo nagpunta?
Ay, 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 ang laki.
Yo!
Laki.
Jackpot, ay, bigay mo na kay Jundil. Ang laki. Ay, kay Jundil. Kay Jundil, utoy. Si Jundil na nakahuli. Ang laki.
Ang dalawa.
Ibigay mo na kay Jundil yan. Dali mo sa inyo, utoy. Nagabaw ba?
Nandito po.
Ang laki.
Nandito po. Nasa tabi.
Sa iyo na utoy yun. Ano? Kaya, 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 mamaya, mamaya, mamaya. Sige, utoy, sige. Hmm. Doon, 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 malagay doon.
Bumakain siya no.
Abot na yung pagkagaling ng mga batang arimang mga. Eh, ito paa mo. Paa, paa, paa.
Go.
Ang galing manggawa po ng mga ito ay. <coughs> Doon, utoy. Utoy, bu mamaya, meron pa sa kabila. Titiranin natin.
Kuya.
Ito po yung mga sakat po galing palaisdaan. Ang laki. Eh.
Ay, mga kalito.
Paa mo, pare. Galing palaisdaan yan, kagabi.
Kapag kamitik na dalag! Aba!
Oh, wala.
Aba!
Aba, aba, aba.
Aba!
Eh, saan mo nadali?
Haha! Ang laki!
Kaya ka na, ito, Hmm. Utoy, lagay din. Utoy. Ari kay Jundil, utoy. Ibigay mo na rin kay Jundil na madalang laking dalag.
Pare.
Ang may tigi. Tigi sa kayo. Ang pagkamitig ito eh.
Mag-asawa na. Asawa.
Baka.
Kuya, na ito pa oh.
Na.
Kami tig.
Kapag kadami na. Puno na ng dalag din eh.
Utol. Ang dami, dali ka. Malaman. Tol. Dini sa ano? Sa layo na maliit. Nasa mga ilalim ng layak. Ilalim ng layak. <laughs> Ilalim siya ng layak, utoy. Ano utoy binabayo mo dyan?
Ah.
Utoy, may malaki pang dalag. Utoy.
Ito na kaya kami ito. Andyan. Wala.
Meron pa ba?
Ano, ano
Ah, dami pala.
Nahuli mo na ba yung nandito?
Huwag mo tayo apakan.
Ha? Nahuli mo na yung nandito? Wala, sir. Ano? Anton.
No, anong ito mga batang ito. Ang gagaling maggama. Siya ito sa'yo paggagama ito eh.
Wala pa.
Ha?
Wala.
<coughs>
Dalawang dalag, ang laki yan. Kasi.
Dalawa ko yan, Anthony, magkasapin, no? Yun, oh, yun, oh, dalawa, oh.
Oo. Ano ba? Hito, dalag.
Dito, dalawa.
Tabi, tabi, tabi. Hmm.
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 Hmm. Tayo yun parehas. Yan.
May malaki pang hito din ito eh.
Ayun!
Yo. Ano?
Asan wala? Wala. Baka dito.
Ah, wala.
Wala. Wala. Teka nga, titingnan ko dito.
Ah, ito may igat daw ito eh. Igat.
Ah. <laughs> Meron pa po ditong ano?
Bag.
Ano nga din?
Dalag.
Dalag po, ang laki po.
Gumon?
Oo.
No? Ha? Nakadala yung igat? Oh, siya nga ano.
<laughs> Si Pegnola.
Nakadali sila ng igat. Teka lang.
Ang takot ko doon ay.
Nahan. Ah, oh, siya nga ano. Ganyan yung mga nahuhuli sa inyo ano.
Aray, ako utol.
Ang dami din pala. Nandito eh. Ay, siya nga ano. Hindi sila nanganggat.
Hindi po.
Ha? Hindi kagaya ng mga hito na ano.
Hmm.
Basta.
Papakaluhan ko na ari.
Ah, wag.
Pa.
Lulutuin. Maliit ba yan? Pakakawalan daw.
Hindi sir, lulutuin ba to ni Kerrick yan?
Marunong ba kayo magluto nito?
Oo.
Malansa.
Lulutuin ni Kerrick yan.
Wala na dun.
Papakaluhan ko to.
Ay, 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 oh.
Meron pare.
Teka, teka.
Hmm.
Yun.
Meron po.
Tamot na sa lakla ang utoy. Yan ang pagkaluko na rin. Ay, itak, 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 itak.
<laughs> Nawala.
Itak.
Itak, itak!
Ay, buti may isa ahas ata yan. Yan, yan, laki.
Itak!
Yeah, utoy, itak, itak, hoy. Ay, putragis yung... Yun, nahuli.
Ah.
Ay, pala nasa kate na kanina pa hinahanap. Paan yung itak eh?
Tama, kanya na yun.
Sino nagdapa?
Ikaw!
Ikaw, yan ang luko na ng dalawang are. Kanina pa sabi ko, pagkakadami. Halos are lang pong dalawang nakahuli ay.
Ang mga kaisan, ito po yung huli namin, oh.
Yan, taro.
Hati na lang. Otoy, hati. Ah. O, doon sa kabila, sa kabilang area tayo, Otoy.
Po, mga kaisan, oh.
Ito, laki.
Pagkakalaki.
Mag-asawa po.
Ito po, anak.
Po, <coughs> ito ba?
Ay, sorry.
Ito pinakamataba. Hmm.
Mm,
Ha? Baha nga kagabi, yan yung, yan yung mga sakat. Ayan. Ah, pagkadami mga kainsan. Kulang-kulang isang kilo baka ari.
mm, mahigit po.
Hmm.
Mahigit nga po isang kilo.
Pagkadami. Gabi na ako. Ako yan dami pang dalag utoy sa rep. Hati na lang kayo dyan utoy. Toy. Yun din. Hati na lang pating daw. Dami din ano. May isang kilo mga kainsan. Ah, mahigit pa. Ano utoy? Hihigit pa. Ah, dami. Hmm. Hihigit pa yan.
Ito na, magulo ko.
Ha? Labuyo bang?
Magulo.
Ah, naguho ano? Ah, naglalandslide na itong aming palayan. Kailangan ay matatanda ng putat. Niyog. Tatamnan ko ng niyog utoy. Utoy, mura oh. Sarap. <laughs> Yan, ito'y buko. Ay, yan, daling kuhanin oh. Yung isang sungkit. Yan, isa pang ispat natin utoy. Yan, oy. Pagliit ng tubig niyan.
Ay, doon po, may spot din daw ah.
Saan?
Sabi ko doon na.
Magandang ispatan din yan. Ta, muso. Ako na magdadala niyan. Akin na.
Ano kaya kuya?
Mm. Mm, tara. Ang dami din dito utoy halaan. Oh, mga kaisan, buko. Oh. Sarap po. <laughs> Doon, kung gusto niyo utoy ng limasin sa akin. Doon sa kabila. Doon sa pinag-anihan ko sa Ilaya. Pagkadami din natikbo pag gusto ninyo. Bagay mga pang-ulamin laang ninyo eh. <coughs> Magsasama laang kayo ng matanda o kay tatay lulo mo. Si Masisar at baka kay mga taga. Ay naku po. Kaya sinasabi ko po sa kanila ay magsasama lagi ng matanda. Yung po bang biglang magkatagaan at ang bata po ay taga ng taga ay. Nako. Utoy, bugnoy iyan. Pangit ang gata niya. Ay, ganda pala. Yan. Panggata utoy. Tingnan mo daw. Ay, bugnuyin to utoy. Bugnuyin. Mahina ang gata niyan. Oo. Oo. Bagay ganyan ang ungos. Ay, bugnoy.
Manghinaw muna, lublob, lublob. At yan ang putik. Lublob, tutoy. Putik.
Sabi ko, galing po buto sa...
Ha? Mapapalo kayo. Ay maigit, may dala naman kayong ulam. Hindi naman kayo magbababag. Ano? Hating magkapatid ha. Ako po yan tayo pang stock sa rep.
Ito, ito, dyan din, dito ka.
Hating magkapatid, bunso. Yan.
Hmm, malaki, yan, tigil isang malaki.
Huwag mag-aaway. Hmm, taktak mo na nga naman. Hmm.
Mga buhay pa.
Di ari maliit ang kanyang dalag. Lal paparesan mo ng isang maliit-liit.
Oh, yan, dalag.
Yan. Siya ba nakahuli na rin malaki?
Ako po.
Parang si ano.
Hindi po, araw po.
Ah, sige. Ako maghahati. Ay di.
Ito, tigisa tayong malaking hito, oh.
Yan. Baka hating magkaaway. Kumuto ganunin. Ari. Oh. Bunso. Mm. Kay Tutoy.
Dalawa pa lang po.
Mm, tatlo. Mm. Baka lang kayo matinik ha.
Pat daw.
Mm.
Wala kaming patda.
Wala.
Tignan mo nga ilis rin bunso. Mm. Bilang, parang ang liliit ng kayo Utoy. Sige.
Isa.
Yan.
Dalawa.
Mm. Pwede na yan.
Siyam po.
Utoy, isa pa. Ang dali. Gi. Game. Pwede na yan. Oh.
Ito po.
Mm. Yan. Ayos na. Hindi na kayo mag-aaway. Utol, sabay na tayo. Hindi tayo mag-aaway. Hindi na kayo mag-aaway, Utoy.
Hindi po.
Yan, ayos na.
Ayos na yan, ah.
Goods na yan.
Maraming salamat po, Kenton.
Maraming salamat po kay Anthony.
Ayos yan. Hala, sige. Salamat din. Utoy, sasabi na ba kayo sa akin?
Oo.
Ay, sige. Magawa na magdi-deliver pa ako ng talong ay. Ah, sige.
Yun.
Linisin nyo lang muna. Tapos ay... What? Ba't tinutuhog mo, Utoy?
Ano po yung ano, kakaliskisan.
Ah.
Tol. Aray good oh. Panay good aray. Okay. Sa ko lang ahako.
Utoy, sasama ba kayo pagbiyahe?
Apo.
Toy, hindi na.
Apo. Tama po.
Ay, sino magluluto ng inyong iyan? Dadaan mo na sa inyo.
Troll na naman!
Tol oh. Kasa.
Good na ito.
Panay good yan.
Tama, tama.
Aray. Ilang kilo ba to?
Mm.
Ilang kilo ba?
Puro naman tanga.
Ewan ko lang.
Ikaw ka na ang
<laughs> Putol ko ako nakakarga ng talo ng kamuti.
Oo. Ano ko na ipapasa sa iyo?
Sige. Oo.
Para hindi na pang makina.
May karga rin po tayong kamuti mga kaisan. Yun po idadalhin pa sa ibang bansa. Sa followers po natin. Dadalhin na daw po ni Utol. Oh! Pang uh, share the blessing ito mga kainsan. Ari. Ari po ba yung medyo kilo ng kaunti? Pero maganda pa po. Pamimigay natin, share the blessing. Otoy, kalabasa. Ikaw ba, Utol? Eh, sige, dala ka.
Ano yun?
Mm.
Ano pa ako kalabasa?
Salamat po kay Anthony.
Mm. At saka ano? Yung kamuti, bukasan niyo na dalhin. Bukas na. Talong po. Otoy, gusto mong talong? Nang kaya sa inang ano? Inana ay. Talong po. Oh, wala kang lalagyan.
Kaya lalagyan!
Kuya, gusto mong talong? Oh, dali. Dali kuya.
Oh, lalagyan!
Oh. Otoy, oh dali. Otoy, oh.
Dali! At daya rin na nga naabalang kunay.
Hindi, ayos lang po.
Hindi, ayos lang po. Otoy, taktak mo yung kalahati. Di yan, hati-hati kayo doon, doon.
Ari, itataktak daw yung kalahati at hati-hati na lang.
Ay, ikaw na Otoy magbuhat. Otoy, doon mo taktak. At baka magalit yung nasa huli.
Hindi siya yun.
Ah, si kuya pala. Otoy, yung kalahati at ibibigay ko yung kalahati doon. Bahala na kayo mamili. Oo, kuya.
Ay, ibigay mo nga sa akin ay maraming ang napakinabang.
Oo nga, kuya.
Kakaunti lang ang butas.
Oo nga po yan, Otoy. Dagdagay pa.
Sige, lagi.
Gay, lagay.
Sige.
Yan.
Sige.
Yan. Mapapakinabangan yan.
Naga, prito lang ay.
Oo, sige po.
Pritong itlog lang ah.
Oo, ay.
Hmm. Toy. Okay na po, nanay.
Oo, salamat.
Oo. Salamat din po. Pod, may talong doon. Talong. Ha, nasa inyo. Ate, talong po. Toy, talong kaya ng hining. Pamimilian lang ate.
Ah?
Talong, gusto ninyo? Ay, ito ate.
Buhatin mo!
Kukuhanin ko yung sako.
Ang dami naman!
Hayaan mo, eh dami ninyo dyan ah. Otoy, kukuhanin ko nga yung sako. Wala kang pagtataktakan, Otoy.
Utoy!
Yeah. Marami kayo dito ah.
Oo nga, oo, Toy, ah.
Bahala na kayo doon. Oo.
Thank you.
Sige ate, salamat din ah.
Oo.
Maigi rin maigi sa ninyo ba? Ay ate, meron pa. Oo. Sige ate. Talong po, meron po doon. Mga pinagpilian po ba? Oo. Yun ay mga kainsan ay may kilo ng kaunti. Kaysa mabulok, ibinibigay na lang po natin. Diretso biyahe na tayo mga kainsan.
Sa daan. Tol.
Hindi, una na ako.
Oh, sige.
Ingat ka sa biyahe, tol. Tutoy, baka man.
Oh, bibiyahe pa kami. Ah, mga isan, ibibiyahe ko rin mabilisan po. Sige, doon po ang bahay nila, doon sa kabila.
Ano pababa?
Malapit po din sa delivery namin.
Sino? Sino bababa? Lapit lang.